Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Sino pupunta?
Laman, bilang panganay, ikaw lagi ang may karapatan na mauna sa atin.
Magpalabunutan tayo.
Ikaw talaga.
Sana magtagumpay ka.
Ah, maupo ka.
Salamat.
Zoram, ikuha mo siya ng alak.
Hindi na kailangan. Salamat na lang. Hindi naman ako magtatagal.
Bahala ka. Sige. Ano ba sasabihin mo sa akin?
Ang aking ama, si Lehi, ay nagsabi, ang Panginoon ay nag-utos na hingin sa iyo ang mga talaang nakaukit sa mga lamin ng tanso na naglalaman ng talaangkanan ng aking ama.
Ang mga lamin ng tanso ay ipinasa-pasa sa aking angkan sa maraming henerasyon. Inaakala ng iyong ama na ibibigay ko lamang ito sa iyo ng gayon na lamang? Paano kung sabihin ko na isa kang tulisan? May karapatan na akong patayin ka, hindi ba? Isa kang tulisan! Papatayin kita! <laughs>